Dalawin tayo ni Dudong dito, no?
Dito na.
Sige lang, basta naagi
Ito yung bahay. Sino yung bahay niya?
Ano masasabi mo kay Dudong, Nay? Sa kamera, yan, nakikinig si Dudong. Ano masasabi mo kay Dudong nasa kamera?
Sabi ko, Dodong, kumusta po kayo dyan? Maraming salamat, hindi kayo nakalimot sa amin. Mag-ingat kayo dyan, Dodong. Kailan pa kayo uuwi dito?
Miss mo na si Dudong, Nay?
Ito sila.
Miss mo na si Dudong?
Miss na miss ko po.
Kung ano, Nay, kung i-wish natin ngayon na darating si Dudong.
Basig na, imong taguan.
Taguan. So, ang pagtago, matago din ako. Wala. Bumisita sila, sumabay sila sa akin para maghatid ng ayuda. Oh. Si Dodong nakikinig sa kamera. Usapin mo. Lagay, nakikinig si Dodong. Diyan sa kamera si Dodong.
Dong, pauli di. <laughs> Pauli dire, Dong.
Yan kung gaano kalayo.
Ay, gimingaw namin nimo, Dong. Asa imong mga ay lang mga uli to Disyembre, no.
Oo, nagsulo na to dire. Si Dodong lang kay wa pa jud kauli kay busy man kaayo gud. Mga December pa jud siguro.
Nakikita ba rito?
Kauli.
Yung ano niya? Ay, ito yun.
At least makakausap natin si Dodong sa camera. At least makikita ka ni Dodong. Oh, kausapin natin si Dodong sa camera.
Ya, wa mo ko kakita saya.
At least ikaw makita ka niya. O nadira. O nasa Dodong.
Kita ko.
O kita ka niya. Sige, istorya ka kay makita ka ni Dudong.
Ang layo niya. Ano yun?
Oh, Dong, wala kami nga. Lama, Dong. Ay, daghan man kang mga fans diya sa Manila.
Ano tayo?
Nindot magod.
May pababa
Manila ko'y ano. Kaysa dire baragaba sa patron.
Ano ba?
Ato biya kong Manila ko sa.
Nanto ka dito?
Una may anak na ko dito.
Yung mga kasama ko, at least dinalaw nila. Sabi nila, gusto namin makita si Nanay Lilia, yung magaling kumanta. Eh, kanta na, kanta na. Kanta na yun. Ba nakikinig
Oh, mamay pa niya toy.
Na kamo na, magsigtambay og terminal. Natulog ko siya dito. <laughs> O, wala ko pukawa, oy. Sige, kanta, kanta yun. Handugan natin ang kanta si Dodong, makikinig sa kanya.
Ah, si Dodong, ah, si ano? Si Ma'am Jeline.
Oo, siyempre, si Ma'am Jeline at saka si Dodong.
Oh.
Handugan natin ang kanta. Wala na akong kita. Asan ako pagdala? Wala na akong kita. Sila lang, yung mga kasamahan na ni Dodong, yung gustong dumalaw. Kaya yun, pinasama namin. Siyempre, maghatid kami ng ayuda. So sabi ko, sige, sabay tayo. Puntahan natin si nanay at tatay doon. Oh. Pero, ngayon, siyempre, si Dodong nasa kamera, nakikinig. Alam ko na makikita yan ni Dodong. So, handugan natin ang kanta si Dodong. Malay mo, sa isang kanta. Wala, si Dodong. Lilitaw. Ah! <laughs> Kantay din, sige na, kantay din.
Amo lang yapon tong kanta nako.
Oh, makailangan kanta mo man jud to.
Ah, daghan pero kana ra.
Ah, daghan sige, sige. Daghan Kana Kate Jeline na kay Dudong, malay mo sa kanta para kay Dudong.
Ay, ko man
Darating si Dudong.
Lahi lahi pa na kang Dodong.
Lahi pud ka Ma'am Jeline.
Oo, ang Ma'am Jeline.
Ma'am Jeline mo jud to.
O kanang gugma ni Mama.
Oh, kay Dudong, malay mo sa isang kanta para kay Dudong. Nilitaw si Dudong. Ah. <laughs> Sige na. Bye, Dudong.
Di si Ma'am Jeline.
Si Ma'am Jeline, unya na si Ma'am Jeline. Si Dudong sa
Ah, siya ka Dodong.
Oh, para kay Dudong.
Buong tiwala'y itatayo. Huwag magpatalo sa takot, ang mundo ay nasa iyo. Puso'y laging matapang, walang anumang hahadlang. Oh, hawak ang pag-asa, di magdadalawang isip. Ang pangarap ay abutin, walang pagkahinto. Tuloy-tuloy sa pag-asenso, buong tiwala'y itatayo. Huwag magpapag-asa, di magdadalawang isip. Ang pangarap ay abutin, walang
Yan na. So ayun guys, Nay, anong feeling na andito na ako? Sa feeling nimo na?
Very happy.
Masaya ka.
So
Si tatay, dito ka tay.
<laughs> Maligayang, maligayang mo.
Grabe.
Dumating si Dodong.
Eh.
Mahal na mahal ko po si Dodong.
Ayan, si tatay, bless. Bless. Bless pala, bless.
Ay, na-prank.
Na-prank ka? Na-prank ka? Anong sabi ni, ano, ni Jello? December pa ko uwi.
Oo. Namot-mot. Eh, ayaw ko ba? Mot-motan ba? Na. Maano na mot-mot.
Pero okay lang.
Ano ko, sa isang kanta, lalabas si Dudong. Oh. Kanta mo.
Parang magic, no?
Hello, grabe yung magic.
Ulit, ulit. Sige daw, kanta.
Kantahan mo kami.
Kanta, kanta. Para kay Dudong. Lalabas si Dudong. Magic, no? Pero natulog, sa terminal.
Ay, natulog sa terminal na eh. Bakit? Ano man?
Ay, nasa higa-higa dito.
Ay, higda lang kayo to. Si tatay, nasa tubaan.
Dito ko, naglingkod-lingkod ko.
Ah, lingkod-lingkod lang.
Uminom.
<laughs> Ah, wala ka nagainom? Kumusta man mo dire? Yung pamuyo.
Amo lang gyapon. Sige mami nimo po daw kasi man Dodong.
Okay naman.
Mas sa layo.
Siyempre. Oo. Siyempre si Auntie Jeline, ayan, si Auntie Jeline nanonood ngayon. Ayan, talagang hindi siya nakakalimot sa inyo.
Dito. Sa imo man po napasa, di ba?
Oo. Oo, napasa ko ah. Anton sa every month may mga ano siya dito, ayuda. Tapos sino yung pumupunta dito? Si Jello.
Siya ang nagabisita sa imo dere.
Kuan po, Gumikan man po si imuha. Diya man sa imo nagdaan, di ba?
Oo. Siyempre, sa pagdating natin dito, mga kalangga, no? Ayan, may dala tayo ditong bigas tsaka groceries para sa kanila, no? Galing po sa ating munting channel. At simula nung ano, pagdating namin dito kahapon namin naabot dire sa Malalag. Sa si Nanay Lilia.
Kamu kuyoga.
Oo. Taga Maynila man ang uban, taga Bicol. So simula nung pagdating natin kahapon, kinaumagahan ngayon, sila yung unang pinuntahan natin. No? Maliban kay Nanay Punyang kanina, Nanay Pony, kapitbahay lang po namin dun sa lupa, ay dun sa bahay. Ito yung ating pangalawang pinuntahan, sila Nanay Lilia, no? Kasi syempre hindi nakakalimot yung mga viewers natin. No? At syempre si Auntie Jeline na talagang ano, no? Kahit nasa Las Vegas, nasa USA, di ba?
Gibidyo man niya si Ma'am Jeline ang Oo, video niya.
Sigtabang gyapon, sigtabang sa inyo ha. Ah, nag-video call mo. Unsa yung may istorya kay Auntie Jeline? Anong masabi mo kay Auntie Jeline? Yan, every month siyang tumutulong sa inyo dito.
Ma'am Jeline, kumusta po kayo dyan, Ma'am Jeline? Oh, yun mo makalimot sa amo, aba.
Salamat.
Salamat jud ko og dako eh. Pinaagi sa imuha eh. Si Dodong po ang nagkuan sa amo adire. Pag ayo-ayo mo diya, ma'am.
Kahit madilim ang daan, pag-asa'y di mawawala.
Para katong birthday nimo, nakita nimo si Auntie Jeline sa ano, sa camera, sa video call.
Gikuan man niya. Oo. Nakita, nag-istoryahan na ini.
Talagang ano, talagang mahal na mahal po ni Auntie Jeline sila nanay, no? Mga tinuring na po na ano, magulang, no? Kasi syempre Bisaya din si Auntie Jeline.
Walang kano-ano, pero parang mga magulang kami ang pag-ano ni Ma'am Jeline.
Kahit di nyo kano-ano si Auntie Jeline,
Hindi makalimot sa amin ba?
mahal na mahal talaga kayo.